Okay, pasintabi po sa mga kumakain sa mga sandaling ito. Ito po ay isang medyo marumi at medyo may amoy na reklamo. Okay, ang mga salarin, labing tatlong muning. Ang dami. Mga, mga pusa po ito, madalas daw, dumudumi ang mga pusa na ito sa tapat mismo ng bahay ng nagrereklamo. At kahit ilang beses nang pagsabihan ang pet owner, eh deadma lang daw ito, ever. Kaya ang mga alagang pusa, ayun, tuloy pa rin sa kanilang get, get, meow.
Halos araw-araw na lang po nagagalit si Ate Nancy kasi yung mga pusa po palagi na lang dyan. Eh, marami po siyang mga apo, nagkakasakit.
Oo po. Totoo yung sinasabi ni Nancy na araw-araw na maraming tae dito na ah, pusa tuwing umaga. Kaya nagreklamo po siya.
Marami po talaga mga pusa dito. Pero lagi naman po nililinis ni Ate S P.
Minsan po kasi may trabaho po siya, kaya minsan nata- naiiwanang marumi. Pero pagka nandiyan naman siya, naglilinis naman lagi.
Daig pa nga nila ang mga aso't pusa dahil sa kanilang away. Nancy at S P, harapan na. Okay. Oh, so ano ang problema, Nancy?
Kasi po, ang mga pusa nito, ang dami po. Naku, napakaano. Perwisyo na po talaga.
Okay. Ila
Ay, sigurado talaga ako.
Sigurado ka pusa mo lang yun? Hoy, may pusa ka rin!
Ay, naku, may, oh, pero isa lang pusa ko.
Ano? May pusa ka rin!
may pusa ka din
Oh,
Tumigil ka, ha?
daw.
ano?
Isa lang po.
Oh,
Okay.
Ano, saan dumudumi?
isa?
Ha? Saan dumudumi ang...
Ilan ang pusa mo? Tatlo ang pusa mo!
Hoy!
Oy, ano?
Uy, huwag kang sinungaling, ha?
Huwag kang ano, huwag kang sinungaling.
Huwag kang sinungaling.
Tatlo pusa mo.
Teka
Naku,
Ano ka?
muna.
kasinungaling mo.
Oh, nagharang ka nga na ano, dumadaan sa bintana yung pusa mo?
Kasi nga mga pusa mo.
Oh, dahil doon, akala mo, pusa ko lang dumudumi doon.
Ay, kitang-kita po.
Oh, oh, kitang-kita ko rin.
Kitang-kita. Ay, naku. Diyos ko, sa, sa dami-dami ng pusa mo.
Parehas lang tayo. Parehas lang tayo.
Trese, manganganak pa yung tatlo. Dagdag pa po.
Okay.